Wasak, wasak mga kalapatids! Welcome back to my channel, Batangenyong Mangyan. Walang ibang bisyo, pagsasaka lang. So ngayon tayo ay mang mag-iihaw ng kamote. Tuturuan ko kayo kung paano mag-ihaw ng kamote sa bukid. So ihaw-ihaw lang, wag laga. Dahil ang kasirola, hindi ko dadalhin sa bukid, ang hirap. Walang tubig doon sa bukid. At kung gusto niyo ako samahan, tara, let's go! At mga kalapatids, may kasama tayo ngayon, si Daddy. Yun yung kasama natin ngayon. Daddy, kaway-kaway nang sa camera. Yan. Ito yung pangunguhanan natin ng kamote. Kamuting kahoy, ang ating ihaw ngayon. So, ang kamuting kahoy nga pala mga kalapatids, huwag na to. Dito pa yun naman yan. Dito tayo hahanap sa mga tubi. Ito sigurado meron na. Pa, tigungukay lang. So, maliit pa siya. No? Pero, tingnan mo nga di kung aanihin na to. So, maliit daw, sabi ni Daddy.
Maliit yan.
Hanap pa tayo ng malaki-laki nga.
Yung malaki ang bitak.
Malaki daw ang bitak. Dito tayo pupunta.
Are din eh, sa hawa na are.
Tagalog yun, de! Matagal lumaman.
Kaysa doon. May Tagalog palang kamote.
May Tagalog pa.
Ang hanapin mo yung mangyan, yung mangyan na kamote.
Ah, yun.
Meron kang mangyan na kamote.
Wala mga kalapatids na mangyan na kamote.
Sabi mo may Tagalog.
Paano? Bicol. Bicol. May Bicol na nga pala mga kalapatids na kamote kung hindi nyo alam. Ito. Pa. Ito. Wait din. Ito tayo mga kalapatids sa kulay dilaw na kamote. Merong, merong kulay pink na kamote, merong kulay puti. So, siyempre, hindi magpapana ang kulay dilaw.
Meron din namang itim.
Merong itim yung balat.
Hindi. Pagka inihaw mo at sunog, di itim.
Yon, itim! <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo na kulay dilaw. Ito, dito.
Ito, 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 ito.
Sabi nila dito daw. Ito, laki! Kaya namin mga kalapatids hindi binubunot para yung maliit na laman pa, lumaki pa ng mas malaki dito sa ating kukuhanin ngayon.
Ito. Haba din. Ah, haba-haba din. Yan. Good na to. Maaari na. Good na to.
Siya ba?
Ito, dito ata meron pa. Uy! Laki din nito! Oh, good na rin. Good na to. Good na to eh. Good na ata to. Natin. Ito mga kalapatid, sinasabi ko, tinumba ni Kinta, tinayo ni Rolly.
Ba't mo nasabing tinumba ni Kinta? Saan gagaling ang hangin ni Kinta?
Diyan sa Batangas, di nagkapay silang paganto. Si Rolly, gumanto, pinaahon. Binangon.
Ang galing ng bagyo ano.
Yung, yung pepper tree nga dun mga kalapatids, na natumba dito sa binuldozer, dun nagtumba. Kabilang lupa sa niyugan naman. Dati sa Aruruhan ng Kinta. So, nagtumba naman siya sa niyugan. Mm. Pala'y hahanap na ng pustuhan para maihaw na natin itong dalawang balang balinghoy. Tatanong ko daw pag nakalimutan ko yung tawag na. Ito mga kalapatid, sisibakin ko na itong kahoy. Bago nga pala natin sibakin to, sa mga maghahawak dyan ng gulok sa inyong bahay at maggagaya sa akin upang magsibak, huwag na kayong magsibak kung, kung tulad pa kayong kung bata. So ngayon, nakasanayan ko na kasing magsibak eh. Ta, huwag niyo akong gagayahin na magsibak sa mga batang nanonood sa channel ko. Tara, tuloy na natin pagsisibak. In.
<clears throat> Pot, pot.
Yan.
Aray, aray.
Ito mga kalapatids, nakapagdikit na tayo. Itong puno, sisirapan na rin natin. Hirap kasi magdikit dito. Kung talaga dito mga kalapatids na nagsindi. So sa mga bata dyan, katulad ko, eh, huwag kayo basta-basta hawak ng ganito. Ng mga katulad nito, naliab, baka kasi makasunog sa bahay nyo. Kaya sa kagubatan. Ito naman, pagkatapos natin ihawin, ating papatay na agad. Tumidala kami dito tubig na inumin yun natin din ang ating pampapatay. Ano ba ito?
Patong mo na yan, bunot.
Yun.
So, habang namin hinihintay bago mag-iab, may dala akong nilupak. Naglupak kami kasi sa bahay. Ito, kakain tayo. Ito dati oh. Kain na tayo. Masarap ang, masarap din. Nilupak. Masarap sa probinsya. Dahil may nilupak, hindi ka nabibili, magtatanim ka lang. Shout out nga pala kay Sir Mark Milo from Canada. Ito mga kalapatids, umaapoy na siya, nilagyan ko ng ganito, so nasunog naman agad. Parang harang doon. Tids. Muusok. Inihintay lang natin pabagahin para ilagay na natin yung kamote. So may kwento nga pala sa inyo mga kalapatids. Yung ano daw, dito, kwentong nayaw, may nagtatabas-tabas daw. Ang gamit ay kawait. Ay nakaramdam daw ng, ng iging ng putakte. Di ano, ay may dalang siyang mahabang gulok na sa kaluban. Ay paghugot naman ng ganyan, gagayunin, ay ang putakte ay layo na, ay balik sa kanilang ano. Ay so hindi ko naman tinitisteng at baka <laughs> ako'y sa pagyayabang ko sa putakte, makagat ako. Ay mga kalapatid, sa akin naman sa asaw, kay umupaw. Pag hinabol ang asaw, kay umupaw. Pakita mo, muscle mo. Yan. Oh, ay, balik ang aso doon sa kanyang tinitirhan, mga kalapatid. Ay, talagang, yun ang ginagawa ko sa asaw. Yan. Yung sa aso kasi mga kalapatid, pag pinakitaan mo nga ng muscle, ay ano, nabalik sa kanilang tirahan. Ay sa akin ay yung sa aso ay subok na. Pero sa putakte, natat nagtatapos ng gano'n na hindi ko pa subok, hindi ko sinusubukan. Talagang bitters na nagawa na ang hindi ang daddy ko mga kalapatids. Eh, yun ang kwentong nayaw dito sa amay. Taw, hinihintay na natin yung pabag bagahin. Yun o, may uh, apoy pa, hindi natin patay ng apoy. Para mas bumaga pa yung mga kahoy na yan, mga kalapatids. Ito yung kamote oh. Ginagawa dyan mga kalapatids, huwag kayo nag-iihaw. Bihain nyo para parang hotdog. <laughs> Pupunta down. Nakatricycle kamay. Nung isang buwan, mga kalapatids, kami nakatricycle ng tatay. Eh ngayon, ay ang tatay may nakasalubong ng pare niya. Sabi, parang nga pa, saan galing yung lakad? Yaw, sabay. Sabi, sabi ko sa sarili ko, aba, pasan ang lakad namin? Ay kitang nakatricycle kami. Hindi ko na makakalabat sa maintindihan ng tao dito sa amin. Ay kitang nakatricycle kami, pasan ang lakad? Aba, ay di lakad kami. Bababa kami ng tricycle para maglakad na, mga kalapatid. Yung, na wala pang munti pa yung baga ng ating iihawan. Pero ayos, ayos na ata ito sa akin ah. Pwede na. Ito yung ating iihawin. Ganun lang natin. Ito mga kalapatids, isasalang na natin tong kamote. At may kwento, may kwento rin ako sa inyo sa ano? May nagpa-drawing dito sa amin. Mga kalapatids, nagpa-drawing sa amin. Sa school, si ma'am. Ngayon eh, gu gumuhit daw ng prutas. Hindi ngayon eh, naiguhit ko. Kulayin din daw. Naiguhit ko ngayon na yung mangga. Nakulayan ko ng brown. Ay pinasa ko. Sabi, mali naman na eh. Sabi ko, ba't mali? Mangga naman ho yan. Ay sabi, abat kulay brown. Sabi ko, bulok ho ay. Yun mga kalapatid. Bulok. Di kaya tama yan. Brown ni bulok. Mangga. Ito mga kalapatids, babalik rin ko na. Ito masyadong mainit. Ito, ganito lang dapat yan. Ano na lang. Opya. Ito. Ito mga kalapatids. Kuhanin natin. Ito. Ayos. At mga kalapatids, tikman natin. Masarap mga kalapatids, kaso nga lang mainit. Masarap kainin.
Sarap to. Kaya, maganda nga talaga sa ano, probinsya. Nakakatanim ka ng kamote kahit palima-lima at sampung puno. Hindi ka nabibili. Kaya mo nang ihawin, kaya mo nang labunin. Sarap talaga. Mamuhay sa probinsya. At mga kalapatids, kung hindi nga ba, papala kayo nakakasubscribe sa channel ko, pwede subscribe na at mga luma sa channel ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat yan mga kalapatids.